Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya magsimula na tayo. Ito ang pitungpung sanglinggo ng Daniel. Ito ang sukat na panahon na itinakda ng Diyos upang eksklusibo na pakitunguhan ng Diyos ang mga Hudyo hanggang sa makapiling sila ng Panginoon sa millennium. Sa loob ng panahon na ito ay mapapaloob ang dispensasyon ng mga Hudyo. Bakit sa mga Hudyo lang? Dahil ayon sa Daniel chapter nine verse twenty-four, ang pitungpung sanglinggo ay para sa mga tao at bayan ni Daniel. Si Daniel ay katutubong mula sa tribo ng Huda, kung saan galing ang katagang Hudyo. At siya ay mula sa bayan ng Israel dahil ang Huda ay isa sa labing dalawang tribo na bumubuo sa bayan ng Israel. Ang sakop ng panahon na ito ay mula sa paglabas ng isa sa mga utos ni Cyrus, Darius the First o Artaxerxes para isauli at itayo ang Jerusalem hanggang sa millennium kapag natahiran na ang pinakabanal na lugar na bahagi ng Millennial Temple. May ibang pakahulugan ba ang pitungpung sanglinggo dahil mahigit dalawang libong taon na mula nang lumabas ang utos? Bakit hindi pa natatatag ang Millennial Temple? Abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.